Kamusta mga boss, mga master? Ang ating pong ibabahagi ngayon ay pantato sa katawan. Mula ulo hanggang paa. Ito po ay pwede niyong gawin proteksyon, kabal, at pwede din ito makatulong sa inyo kung may plano kayong manggamot. Pero maganda po nito dahil ito po ay proteksyon pangkalahatan sa inyong katawan. Ito po ay bawat parte ng inyong katawan na pwede niyong itato. Ito po ay makapangyarihang orasyon ng AMHUMAN na tinatawag natin o ang pinaka kanununuong babae nung una pa bago likhain ang mundo. Ito po ay nakatatak sa bawat parte ng kanyang katawan. Ito pong orasyong ating sasambitin. Napakatibay po nito dahil mula ulo hanggang paa ay magkakaroon kayo ng proteksyon. Una po sa lahat, gusto ko po ipaliwanag sa inyo ano po ba itong AMHUMAN. Ito po ang tinatawag nating AMHUMAN. Ang kanununuang babae na bago magpasimula ang paglikha. No? Ito po yung babae na may kalong na dalawang bata o isang batang tinatawag. Ito po ang kanununuan. Ito po ang itsura niyan. At ang ating pong ipapaliwanag sa inyo, yung bawat tatak niya sa buong katawan at kung ano yung pwedeng gawin mong orasyon para lalong bumisa yung inyong tatak sa katawan na tinatawag natin ng AMHUMAN na ito. Yan po ang ating ipapaliwanag. Pero bago po natin simulan lahat, kung bago kayo sa ating channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pakipindot na rin po notification bell para lagi kayong updated sa ating bagong video. Atin pong ipapaliwanag na, no? Papaliwanag na po natin para mas mapabilis at mapadali kayo. AMHUMAN. Ang tinatawag po nating AMHUMAN, ito po ay yung mga pangungusap na nakalagay sa kanya sa bawat parte ng kanyang katawan. Pangungusap sa bawat parte mula ulo hanggang paa. Ang hamuman po, ang AMHUMAN ay tinatawag nating kanununuang babae na pinagmulan. Yan po ang kanununuang babae na pinagmulan ng lahat bago pa pasimulan ang paglikha. Yun na nga po ang sinasabi ko, yung nakatitik sa kanyang buong katawan, siya po nating iisa-isahin at para makopya nyo at para kung gusto nyo magtato sa katawan, ay pwede po ito dahil ito pong orasyong ito ay napakabisa. Napakaganda nitong proteksyon, napakaganda nitong kabal, napakaganda rin itong Pamproteksyon sa bala, at ito rin po ay may kakayahan na bigyan kayo ng lakas ng katawan. May kakayahan din ito na pataasin ang inyong enerhiyang pang-espiritual. Ito pong AMHUMAN na ito. Ating, atin na pong iisa-isahin ang bawat titik. Okay. Ito po ang nakasulat sa kapa ng AMHUMAN. I ang kanyang buong pangalan. Tinatawag nating AMHUMAN. Ito po yung nakasulat sa kanyang kapa. Ngayon po, pwede pong ito ay ilagay nyo sa inyong batok. Dito po natin ipasusulat yung pangalang AMHUMAN. Yan po ang pinakapasimula. Hindi niya po ipasusulat sa inyong batok na ganito, itong salitang AMHUMAN na yan. And then, ang nakasulat po naman sa susunod, ito po naman ang nakasulat sa kaliwang tenga. Itong Hook, Hak, Chan, Team. Hook, Hak, Chan, Team. Yan po. At ang sa kanyang kanang tenga naman, ito ay ang salitang Tikstung. No? Ito sa kaliwa, kanan. Yan po magkaliwa at kanan po. Sa kaliwa nga po, ito pong napaliwanag ko sa inyo na hook, hak, hook, hak, chatim. Dito po naman sa kanan ay tikstung. Pwede niyo po ipasulat dito sa letter dito. Sa tenga nyo dito, pwede ipasulat dito o tsaka dito. Maiksi lang po yan, kaya kung pasusulat nyo, pwede nyo ipasulat. Ganun pa man, dahil may kopya naman kayo, pwede naman titik lang. Kumbaga titik ng H H T. Bago dito po naman ay T lang sa kabila. Pwede po yon. Ngayon po, ang sa kanya naman pong balikat, nakasulat sa kanang balikat. Dito po ang kanang balikat. Dito, nakasulat dito sa kanang balikat niya itong salitang Rium Cesarmat. And then sa kanyang kaliwang balikat naman itong Om Pite Resum. Om Pite Rosim pala. Om Pite Rosim. Kasulat po dito sa kanyang kaliwang balikat. At sa kanya po namang kanang braso, tinatawag natin dito. Sa braso po nito ay nakalagay po naman itong yakte. Pwede nyo po ipasulat dito, sa likod na itong braso ito, pwede po ipasulat dito yung yakte. Maiksi lang naman po yan. At sa kaliwang braso naman po ay ang bakte ang nakasulat. Dito po naman sa kanyang kaliwang palad, sa kaliwang palad niya, ang nakasulat ito po namang Loram. Dito po nakasulat ang Loram, kaliwang palad. At sa kanang palad naman niya, ang nakasulat ay Lubam. Pwede pong dito niya ipasulat, kabilaan dito, yan po. Pwede pasulat dito Luram, dito Lubam. Pwede po naman dito sa ibabaw na ito. Pwede nyo dito ipasulat yung mga orasyong yan. Sa kanyang kanan tadyang o kaliwang tadyang muna. Una natin ang kanyang kaliwang tadyang. Dito sa kanyang kaliwang tadyang, ang nakasulat po ay Ukmat. Kaliwang tadyang. At sa kanan tadyang ay ang Uknat. Yan po. Ukmat tsaka Uknat ang nakasulat sa kanyang bawat tadyang. Ano? Kaliwat kanan po yan. At ang nakasulat naman po sa kanyang tuhod, dito sa tuhod na to. Ito po, yan. Ang unahin po natin dito sa kaliwa, itong tinatawag natin nakalagay, nakasulat na Suraktim. Suraktim sa kaliwa at sa kanan po ay Sawanak. Sawanak. Yan po ang nakasulat dyan. At pagdating po naman sa kanyang kaliwang paa. Kaliwang paa po, ang nakasulat sa kanya ay Ilimam. At sa kanan, ang nakasulat sa kanya ay Iligam. Yan po, tandaan niyo pong mabuti yan. At ang nakasulat po sa kanyang dibdib. Dibdib po, ang nakasulat sa kanya ay ang salitang Tigmiratim. Yan po ang nakasulat sa kanyang dibdib, Tigmiratim. At sa likod mismo, dito sa likod mismo ay ang Sen C M. Yan pong Sen C M ay salita ng pagbubukas at pagsasarado. Pergupam tsaka Sen C M. Ayun po, kung gusto nyo rin po para buo, ito pong nakasulat sa kanyang buong ulo. Ito pong orasyong ito. Talaga po ito, bawat parte ng katawan meron. Dito po naman sa kanyang buong ulo, dito po nakasulat sa kanyang ulo. Pwede pong pakanan niya. Mas maganda po kung pakanan na ganyan ipasusulat nyo. Kaya papaganto pala. Yan. Ba? Pagarne. Yung papagarne, pakanan. Pakanan po isusulat. Pwede nyo pong isulat to sa pakanan. Pwede din pong patato. Dahil maiksi lang po to. Maiksi lang po talaga ang salitang ito. Ang nakalagay po naman sa kanyang sulat dito ay itong Saraktim, Sawanak, Inam, Tigmiria Team, Tigmirio Team, yun, Tigmirio Team, Nikcha, Tig, Tigmuak, Sen C M. Yan. Yan po kasi ay pagbubukas at pagsasarado ng salita. Yung pagbubukas po ng kapangyarihan, tinatawag ng iting S M C M at Pergupam. Yung po. At ibibigay ko rin po naman sa inyo kung alin po naman yung pwede nyong gamitin orasyon dito. Kung anong orasyon ang gagamitin nyo para magkaroon ng bisa lalo ito ng lalong lumakas. Yung orasyon po na ipinakakain dito sa AMHUMAN o babaeng may kalong na bata, yung mismong orasyon po niya na pwede nyong bigkasin din. Pag nabigkas nyo po yung mga salitang iyan, kumbaga naipatato nyo na. Pag nabigkas nyo po yung orasyon iyan, pwede nyo pong iduktong yung orasyon na ito, itong nasa huling ito, pwede nyong bigkasin din. Medyo mahaba-haba lang po itong orasyon na ito. Pero kung gusto naman nyo, pwede naman yung dasal na laang. Pagkabigkas nyo ng mga orasyon na ito na binigkas natin, pwede namang dasal na laang ang inyong gawin. Okay? Ito pong salitang ito po, yung mismong orasyon na pwede nyong ipakain. Mas maganda na kung ano, maipatato nyo talaga. Pero pwede din naman kung may medalya kayo nito, may medalya kayo nito, pwede din naman na gamitin nyo na pampakain sa medalyang ito, yung isang ama namin bago yung isang dasal. Pero kagandahan, kung gusto nyo ipatato, at kagandahan nito, pati po bawat tatak sa buong katawan niya ay at least na-share natin sa inyo at inyo ring natuklasan. Okay, atin pong bibigkasin yung tato na, ay yung tato, yung mga salita na orasyon mismo, pinaka-orasyon niya, tinatawag, orato niya. Ito po ang mismong orato niya na ating ibibigay sa inyo kung gusto nyong gamitin o kung baga itato nyo na. Nung ano, ito po ang pakain. Pwede din po sa medalya, pwede din po naman na kahit walang medalya, kung maitatato nyo yung mga orasyon na ibigay natin. Pero kung ayaw nyo maitato, pwede naman din pong bigkasin nyo na lang yan bago isunod nyo itong dasal na ito. Okay, ito na po ang orasyon ni Penail Jamton. Jehovah Elohim Jakam Jukum Jakam Auk Aguna Kakhahak Uak Buduk Jesus Humus Salvator Abiste Saraktam Timaktum Marukbang Deos Kaile Mikailes Agar Gapara Hotelahe Hota Pikar Hota Arab Astropola Subniret Puratis Buak Ismireel Tonik Iksak Jesus Hamasuha Salvame. Pwede po yan. Yan po talaga ang mismong pakain dito o pwede din ipakain dun sa ating pantatak. Napakarami pong gamit niyan. Ngayon, nasa inyo na ang um, ano, kung gusto niyo ipatatak o hindi niyo gusto ipatatak. Yan pong orasyon ito ay lalagay ko lahat sa description. Kasama na po itong tatak na orasyon, tsaka po itong orasyon na ating huling binigkas na bilang pakain.
Gamitin niyo po sa mabuti at pag-ingatan.
So,
Huwag po basta, huwag po basta ibahagi sa iba. God bless po, mahiwagang buhay.